Hello!
<laughs> Ba't nakataas yung damit mo?
Maganda po ako only in the Philippines.
Sino ka ba, si Joy Joy? May kilala akong Joy Joy eh.
Hede! Si Inday po ako.
Ah, Inday. Eh, ikaw, Indoy.
Hindi.
<laughs> Guys, oh, yung lupaing pinapangarap namin na hanggang pangarap <laughs> lang.
Dinignig po yan. Ayun. Lahat ng natatanaw nyo ay pag-aari ko.
Eh, talaga?
Wala lang pangalan ko.
<laughs>
Nakikiari lang po ako.
Ano ko ni mama?
Ano ba? Ah, bababa tayo na pilapil?
Ayun na, yun lang.
Hindi.
Ayun na, naaabot lang.
Kala ko bababa pa tayo dyan sa pilapil. Maglalakad pa ako eh.
Mainit-init. Ano, nakakuha sila mga iba ng mangga.
Ayun na, na.
Daming itik, guys, oh.
Matatawid yan. Pagka inagaw mo yan, o adobo ka din.
Pakainit, grabe.
Diyan nga lang nangingitlog yan.
Oo. Bigay mo kay mama mo.
Jacob, tagakuha ka, Jacob.
Pag gusto mo, maasim yan.
Sayang naman yung mangga, mabubunol.
Ate, gusto niyo talaga ito, maasim?
Ah, gusto namin yan.
Benson, tignan mo to. Bagong laglag.
Hi, Nilisa.
Ayun ako, Benson.
Mag-hi ka, wag ka shy.
Yeah. Eh, tama, di ba, oh?
Ah.
Ah, dito yan. Akin na yan.
Ay, ano? Jacob. Oy, ano ba yan?
Di ba nila kasi kinukuha?
Paano hindi ka kasi nagsasabi kapag naghahagis ka para masalo?
Dun, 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 dito lang yan. Tatagan mo. Ano ba yan? Ako nga. O, tabi.
Wow! Wala din nakuha.
Yan, meron.
Dito na nga.
Ay, pera nga po. Pera na nga po nun. May babatuhin po ako yun po.
Ay, pwede. Pwede yun mo.
Kaya, gabi sa pera mo.
Monkey hump. Basta tumalo ka lang.
Oo, tas kumapit ka dyan.
Kaya, ah, buranya.
Oh, di ba? <laughs> Ang galing. Pero natamaan ka.
Amin na, Benson. Amin na.